So ayan guys, ipakita ko sa inyo yung nakatagong kuweba dito. Diba, puro sa kagubatan. Doon kami galing. So, dito tayo, Mali. Yan, dito. Lang dilim na. Mag five o'clock na ng hapon. five o'clock in the afternoon. Ayan guys, yung pinakatagong kuweba. Mali! Oh. So yan, yung may mga nagda-drops na, na tubig. Ang lamig siguro yun dyan. Luti oh, nauna na dun. Come here, Luti! Ang dilim. Diba? Ang dilim dun sa ilalim. Wala, walang tubig. Oh, may nagda-drops na tubig. Galing sa taas. Siguro sobrang lalim yun doon banda, no? Ayun. Lagyan na nila ng harang eh. Hanggang doon sa taas. Yung katakot, yung may mga puno po. Walang tubig ngayon, konti lang yun. Oh, may tumutulo na tubig. Galing sa taas. Ayoko na doon. Takot ako. <laughs> Halika na, balik na tayo. Diba? <clears throat> So dito yung labas niya, oh. Dagat. Tapos doon papasok yung kuweba doon. Yung puro punong kahoy. Yung natatanaw. Yung nakapaligid dito. Maganda maglakad dito dahil para siyang kuan, yung Virgin Forest. <clears throat> Virgin Forest. Dito sa island. Oh. Yan, may maliit na beach dyan. Low tide siya ngayon. Low tide yung beach ngayon dyan, oh. Yung mga cactus. Oh, ano ba yan? Ba, dating private ko yan dito. May bahay nga dun sa gitna. Tapos ngayon ginawa na nilang parang park. Diba? Yung dinadayo ng mga turista.
Kasi puro kuwan siya. Puro puno at saka mga kasukalan siya. Yun, may tao dun sa beach. Ano ba yan dito, Mari? Kapunta ka tayo dito. Parang tinitingnan kung ano meron eh. Ay, hindi kasukalan na yun dito, Mali. Oh. Sayang dito, no? Kung sa kwento ginawa lang nila sila itong taniman ng mga gulay dito. No? Kailang puro puno siya. Diba? Puro puno. Come on, Lottie. Yung may naglalakad doon. Dalawa. Baka puntahan nila yung cave doon. O, diba? O. Diyan may maliit na beach. Ang ganda. <clears throat> Ganda ng beach dyan, oh. Allow ngayon yung mga aso sa beach eh, hanggang March. <clears throat> Diba? Ang ganda ditong lamig. Lamig, Barley. Sobrang low tide. Minsan hanggang dito yung tubig eh. Ngayon hanggang doon na siya oh. Sobrang low tide siya. Lottie, come here. Come here, come here. You're going to the water? Come here. Wait. <clears throat> Gusto ni Lottie punta yung sa kanya tubig eh. Kaya pinapabayaan ko lang sila eh. O, punta ka doon. Yan. Enjoy ka lang dyan, Lottie. Dito yung paikot niya. Chill lang, guys. Video for today. Daming bakawa, oh. Dinala yung mga alaga ko dito.